Feeling mo ba ay wala kang kaibigan? Kasalanan yan ng Facebook. Palagi kasi nag-a-abroad o bumibili ng bagong kotse ang mga Facebook friends natin, kaya parang mas okay ang buhay nila kaysa sa atin.
幻覺嚟嘅啫，嚇我唔到嘅。
Ang tawag dito ng mga psychologists ay friendship paradox. Ang average na tao ay kadalasang naiisip na mas kakaunti sa aktual na bilang ang kanilang mga kaibigan. Parang isang klaseng sampling bias ito. Ang mga kaibigan mo na maraming kaibigan sa Facebook ang pinakamadalas mong makita sa iyong Facebook newsfeed. Kaya normal lang na maikumpara natin ang ating sarili sa kanila at minsan ay nararamdaman natin ang kalungkutan at pagiging lonely. Ang teoryang ito ay hindi lang sa social networks na i-apply. Ito rin ay pwedeng i-apply sa ating mga sexual partners. Ang taong nafi-fixate sa pagiging mas popular ng kanilang mga partners ay maaaring maging insecure. Parang ang pagwo-workout sa gym. May mga taong nasa paligid natin na mas maganda ang katawan pero hindi nito ibig sabihin na tayo ay mataba. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Germany, isa sa tatlong tao ang naiinggit sa kanilang mga kaibigan at hindi nakukontento sa kanilang buhay dahil sa nakikita nila sa Facebook. Ito ay isang ilusyon. Huwag hayaang masira ang inyong self-esteem at respeto para sa inyong sarili. Kung talagang gusto niyo maging masaya at kontento sa sarili niyong buhay, iwasan na lang ang pag-Facebook.